Mga tempered. At yan, sigurado ako pag nag-like and follow yan.
Ay! Boy, yun nga sabi kanina. Sino nga sabi kanina nila, boy?
Ay, hanggang ngayon pa rin ba?
Hanggang ngayon yun, boy.
Hanggang ngayon yan.
Nag-like and follow Facebook page,
Oo.
Yan.
Instagram account, TikTok account, pag sumasama kayo, siniset nyo, manalo iPhone X R. Pwede?
Tama.
Pwede, pag wala budget.
Ayun.
Pero pag bumili sila ng iPhone sixteen Pro Max, meron silang raffle entry na pwedeng manalo sila ng iPhone sixteen Pro Max.
Automatic na.
Uy, grabe ka magparinig!
Ah, kasi
Sobra-sobra!
ay, grabe kasi magpaparinig.
Wala!
Uy, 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 uy!
Wala! Nag-propose!
Ala! Ay, ganyan ka lang!
<laughs>
Hoy, ganun ka lang! Isa pa, ganun ka lang ulit. Kasi hindi pa tapos.
Oo.
Hindi pa daw tapos.
Oo.
Oh, ganyan ka lang, ganyan ka lang. Hoy, ganyan ka lang.
Oh, gago na.
Ay, ayaw mo umakap. Ayaw, ayaw, umakap.
Ay, mo iwakap.
Yakapin mo, yakapin mo.
Ah, ah,
Baba, sa baba, baba. Yakapin mo. Oh, kunin na
Ay, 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 ay.
ah, ganyan lang, ganyan lang.
namin, ate. Kunin namin. Kunin na.
Mm.
Thank you, love. I love you so much.
Wala. Wala, ang sweet.
Deserve mo yan. Deserve mo yan.
Ang sweet nila now.
Ito na.
Oo.
Okay, ready na?
Sige, eto na yung last.
One.
One, two, three.
Two, three.
Ano yun?
Oh, ganda yan.
Nerf gun!
Nerf gun.
Oo.
Sabi nila gusto mo daw yan.
Gusto mo to, di ba?
Oo, gusto mo yan.
Gusto mo to, ate.
Gusto mo yan, boy.
Gusto niya to eh.
Sino nagsabi?
Sabi nila.
Sinabi ko sa'yo?
Gusto mo nga to, sinasabi dati.
Sino, sino baka iba nagsabi? Sino, sino bumili?
Sabi nilang dalawa.
Si ate. Gusto niya yan.
Sa Delma.
Sabi niya to.
Sinabi ko sa'yo, gusto ko yan?
Oo.
Ba hindi.
Hoy, sabi niya
Sino nagsabi sa'yo talaga gusto?
Hoy, sino nagsabi?
Hoy! Kita mo?
Hoy!
Kuya Allen, Kuya Allen, gusto ko po nun, no?
Oh, bakit? Gusto mo nun yung baril?
Opo.
Ah, sige. Akong bahala sa'yo. Kiss nga. Ayan. <laughs> Huwag maingay, ha. Ayan. Sige, akong bahala sa'yo.
Ikaw, gusto mo to? Hindi. Ikaw na pabili.
Opo.
Oh.
Magkasama tayo kanina.
Hindi, at least masaya. Ate, gusto
Masaya.
Masaya, masaya.
mo to?
Opo.
Mas masaya ako dahil masaya yung baby ko na to.
Eh! Ang laki!
Sige, sige, yan.
Ang laki ng...
Oo.
Parang naisahan.
Hindi pa malaki pa yung binili natin.
Grabe na magpa...
Sabi.
Ate, gusto nga!
Perfect day.
Gusto ng pamangkin mo, ate.
Perfect day. Guys.
Uy, dapat sinama mo ako eh.
Guys, wait lang.
Wala kasi.
Yayabang ko lang sa mga tropa ko.
Ay, mayam.
Uy.
Dadalhin mo lang. Dadalhin namin, hawakan namin.
Kasi nakita ko sa mga escalator.
Oo.
Dala-dalang ganyan. Teka, gagawin ko sa mga tropa
Oo.
Ito pa, ito pa, ito pa.
ko.
Eh!
<laughs> Ang yabang.
Maangas! Maangas! Tropa yung mga escalator.
Ganyan siya.
Okay na ba yung pagpaparinig mo?
Ganyan na ganyan yun.
Okay na. You are wife material.
Uy.
Uy, white material!
Ay! Wife na ngayon.
Ang laki ni Leg! Uy! Ay!
Ah.
Uy! Ay!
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 Teka, teka, teka.
Ay! Ano yan?
Sorry guys. Niregaluhan kasi ako ng girlfriend ko.
Oh!
Ay!
Sana all!
Ay, gago.
Ay! Uy, uy, uy!
P S five.
Uy, uy!
Hawak ko kasi iPhone sixteen Pro Max na binigay eh.
Aray, na, yung G nine two three ko na PlayStation na pag ano, baka malaglag.
Ay! Hindi na!
Hello!
Meron pang shift na bo.
Ala, grabe na! Galante mo naman, ma'am.
Siyempre, para sa kanya.
Hello!
Lakad lang ako parang sa elevator.
Oy, para sa elevator, para sa elevator.
Oy, oy, oy. Escalator!
Escalator.
Dito ka sa likod ko lang kasi ikaw bumili na ito.
Yeah, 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 yeah. Ayan, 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 ayan.
Ay, ang tagal mo na nagpaparinig ah!
Di ba? Di ba? Di ba?
Oo! Oo!
Narinig din. Ay, teka, hawak ko pala yung bala. Amin yung bala ko.
Oh! Paano, paano?
Alright na lang.
Yes.
Eh!
Sabi yung walang jowa.
Ano? <laughs> Oo nga.
Punta na ako sa kwarto ko, set up ko lang yung mga gaming console ko.
Hello?
Uy.
Ay.
Pasok na ako with my toys, ha? Guys, good night. Sana masaya kayo sa mga jowa niyo kasi ako super happy na today. Ha? Good night. Love you guys. Laro na ako, guys.
Bang! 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 Bang!
Hi guys! So for today's mini vlog,